Ito.
Um, ay, hello po kuya. Andito pala si ano, anak niyo po.
Oo, si Mama.
Ano nga po pangalan niyo kuya?
Mark.
Kuya Mark, pasok po.
Arito
Pasok po ako na. Ako may-ari talaga ng bahay. <laughs> Kuya Mark, pumasok na po ako. Salamat kasi Tatay Kaloy. Nakaano lang din po.
Ah.
Nakabisita. Meron na po pala kayong ano, flooring.
Mm, ginawa namin ng ano.
Mm-mm. Ay, nag-ano ka rin po.
Hmm.
Nagtulong ka din.
Mm.
Buti naman po at napaploringan na. Kasi kung tag-ulan po bagay,
Ay talagang nalalim ito.
Na ano ito na ba?
haba talaga.
Naanod nga yung ano, tsinelas ko.
Alin tayo na ano tay?
Tsinelas ko inaanod minsan pag ano, nalilimutan ko dito sa ano, lapag.
Mm-mm.
Ah, ngayon hindi na.
Ngayon hindi na. Hindi na ano rin.
Mataas na, mataas na ang ano.
Opo, opo. Mhm. Tapos na po ba kayong kumain?
Ano?
Kakain.
Mm, sabi na po. An kayo tay, anong ano niyo po? Sabi ni tatay, nag-alaga po kayo ng baboy?
Ay, yung kapitbahay ko na ano.
Sa kapitbahay na.
Siya nag-aano.
Tutulong-tulong lang eh.
Mm, opo, wala pa kayong ano ngayon?
Ano pa, Lunes pa ako mabiyahe.
Lunes. So, ano po ba ngayon? Sabado na.
Sa Sabado.
Ay, Sabado na pala ngayon.
Ay, Biyernes niya yun.
Ay, Biyernes ngayon? Biyernes po pala ngayon, tay. So, bukas Sabado, Linggo, wala kayong pasok.
Wala, nandito lang.
Mm, okay. So, kung may left ever tay, libredo kayo, libredo kayo.
Hmm.
Let's say kung may gagawin dito.
Oo.
Okay. Sige, sige po. Sige, may kukunin lang ako tayo saglit. Madali lang po. Tara po mga kanang, may kukunin lang tayo saglit. So, sakto, wala naman palang pasok si tatay. <laughs> So, hindi na rin natin may ano. Ano po ba? Mamaya na lang. Ito na lang. Grocery. Tapos, ikaw na lang magdala yan, bro. Ayos lang. Ito lang. Ah, ay, mamaya. Kaya ko naman pala. Uy! Yun. Ito. Ah, ah, ah. Makisuyo ako, bro. Tay, excuse me, tay. Eh, pasok po ako.
Oh.
Ayun. Tay, ito po. Meron akong ano, inodoro.
Inidoro.
Ah.
Ah, kaya ba to?
Ay, salamat. Salamat.
Sir Rona. Sige po, salamat po bro. So, tay, meron po akong ano dito, inodoro.
Magagawa talaga talaga.
Kasi kulang pa po kayo ng palikuran, ano po.
Hmm,
Wala pa kayong C R. Okay lang po, buksan ko na.
Yun nga, maganda ganyan.
Yan tayo, oh. Sheesh! Okay lang ba tayo na blue?
Ay, ayos na yan.
Ay, maganda yan.
Alam, ah?
Okay na.
Ganda, maganda rin naman.
Maganda po, ano? So, meron na po kayo tay, ano, paliko, ay, balik ko rin. Meron na kayong toilet bowl. If ever po, saan niyo po to, kuya, ilalagay po?
Diyan lang sa kabila.
Diyan lang sa kanto dyan.
Kanto? Pwede po bang makita dito?
Oo. Ah, papasok ko kasi.
Ay, paano ba to? Ay, papasok po to? Ay, yun. So, ito. Saan po dito, kuya? Ah, dito na lang din. Tapos mag-ano pa po kayo, mag-uhukay, ano po?
Dito sa may ano ko. Kasi kung magawa pang ano.
Ano po? Doon na lang? Hindi po kayo masyado malayo?
Hindi, dito lang.
Ah.
Alisin ko na lang.
Ah, sige, sige po, tay. Ay, kuya. Mm. Very.
Babakuran ko na lang pag walang gawa niya.
Ano po?
Babakuran ko.
Babakwaran mo na lang. O, sige po. Oo. Kasi, sige po mga kalingap, pasok po ulit tayo. So, dun pala, kuya. Ano po? Okay. So, yun. Dun pala tayo, i-ano po yung ano nyo po.
Oo, tabi.
Ah?
Diyan lang sa tabi.
Yan nasa tabi. At least hindi na po kayo tayo na, nakiki, ano? C R po, ano? Mm-mm. Sino po bang pwedeng maggawa niyan po, tay?
Si ano, si Martin.
Yung katulong ko dito.
Yung katulong mo?
Oo, Martin.
Si Ka Martin.
Ah, okay po. Tapos ikaw na din po.
Sila na ang mahukay.
Mm.
Sila na lang mahukay. Okay. Good po. Tapos, ano po yun? Pinasahuran niyo po yun, tay?
Hmm, may ano po yun.
Diyan naman pag ano sa
Sino naman?
May labor po yun.
Ah, may labor. Okay po. <clears throat> Di bali. Bukod po dyan, tay, um, bukod po dyan sa toilet bowl, siyempre, yung dati ko lang din pong ano, muli, um, grocery. May ano pa po ba kayo? May bigas pa po ba kayo?
Bigas. Meron pa na.
Meron pa naman. Mayroon po kayo dyan, tay? Gunting, gunting or ano? Kuya po.
si
Sige. Buksan lang po natin. Although, same lang naman po to. Pero, ito po yung regalo ko rin po sa inyo. Kasi matagal na rin tayo hindi nagkakilala, nagkaita, ano ba?
Wala.
Same lang po. Tay, ito ulit, tay. Di ko na po i-ano. So yan po, may pansit po tayo, mga parang merindahan, groceries.
Pang merienda.
Yan po. Bumili na rin ako tayo ng ano, gatas po, Adult Plus. Kasi, ilang taon na nga kayo tayo? sixty?
sixty-five na.
Ah, sixty-five. O, saktong-sakto na po to sa inyo.
Talagang pang ano yan.
Mm-mm. Tapos yun po, mga dilata, biscuit, at tawag niyan, noodles, and syempre po, um, bigas. Ay, yun. Ilang kilo po ba ito? Limang kilo?
Lima, five.
Opo. So, at least pandagdag po sa ano nyo. Ibalik ko lang po.
Yun. Tapos, bukod po dyan, Tay, um, um, meron din po akong ibibigay. So, meron din po dito nagpapabigay po. Um, makatulong po ito sa pagpagawa po ninyo ng laba, ng C R. Opo. Ito po, Tay, kay tatay ko na lang po ibibigay. Tay, asan yung kamay nyo, Tay? Ganun na lang tayo. Bigyan ko tayo ng one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, yun, ten thousand po, Tay. ten thousand po para sa inyo. Po mga kalingap, uh, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta po sa ating YouTube channel. Gusto ko rin po pasalamatan po si Tita Dad at si Tita Anavan po sa pag-sponsor din po ng um, toilet bowl kay Tatay Kaloy at yung pagpagawa po ng C R po nila. So yun, maraming maraming salamat po. Sa inyo po rin po ng mga viewers po mga kalingap, uh, maraming maraming salamat po sa suporta nyo sa pag patuloy na pagmamarathon po. Dahil po sa mga views nyo is um, nakapagtulong po tayo sa ating um, pag-charity. So yun, maraming salamat po. Sa mga hindi pa po pala nakasubscribe, pasubscribe naman mga kalingap. And yun po. God bless po. Punta na rin kami tayo.
Oo, oo, maraming salamat.
Thank you po. Salamat po tayo. Sana next week or ano, meron po agad. Kuya Mark, salamat po.
Ah,
Gusto ko rin po pasalamatan, akin na. Meron na naman po tayong nabitbit na tropa.
Boy, sarap.
<laughs> Yan po, si, si Carl po, tropa namin po nila Kalingap Dan.
Hello po mga kalingap.
Sa ating nagkakameraman sa ngayon. Mm-hmm. Yan po Kalingap, bye-bye po.